Okay, ito, magandang araw ulit mga kabajaj, no? Paano nga ba natin i-repair yung error code PO122? So ito yung problema nitong unit na to, no, mga kabajaj, no? So ipapakita ko sa inyo kung paano i-repair yung PO122 throttle pedal position sensor. Yan yung code error mga kabajaj, no? PO122 throttle pedal position sensor. So alin nga ba yung dapat natin i-repair? So ito yun mga kabajaj, no? Ayan, ito mga kabajaj yung socket ng throttle pedal sensor. Yung sensor na yun is yun yung nasa likod ng ating throttle body, yung TPS. So ito yung, ayan mga kabajaj, kung mapapansin nyo, putol yung wire. So yun yung ating i-repair ng mga kabajaj, no? Ayan, tatanggalin muna natin yung pinaka-lock ng mga pin. Tapos tatanggalin natin yung pinaka connector at papalitan natin ng bagong connector para hindi tayo nagdudugtong ng wire, no, mga kabajaj. So ayan mga kabajaj, no, huhugutin lang natin yung pinaka connector. May susungkitin tayong lock dito sa loob nito para matanggal natin yung pinaka connector niya. So ayan, kung mapapansin nyo mga kabajaj, no, susungkitin natin yung isang lock ng connector para mahugot yung pinaka connector pin. Ayan mga kabajaj. So ito yung sensor dito sa ating throttle body sa likod. Ito yung TPS. So ayan mga kabajaj yung ating i-repair pagka lumabas sa scanner natin yung PO122 o yung throttle pedal position sensor circuit. Ayan yun. Ito yung dapat natin puntahan mga kabajaj, no?
So okay mga kabajads, no, ayan, nahugot na natin yung pinaka pin connector. So papalitan natin ng bagong connector to para walang dugtong yung wire mga kabajads, no. So ayan, medyo may kahirapan lang maghugot nung pinaka connector kasi may lock sa loob. Kailangan nyo lang sungkitin para lumabas yung pinaka connector, yung pin. Ayan mga kabajads, na pinapalitan natin ng bagong connector pin. So tapos pagkatapos nito eh i-delete natin yung code ng ECU. Ayan mga kabajads, no? Ganito yung pagre-repair ng ating throttle pedal position sensor. Ayan mga kabajads, no? Ito yung bagong connector pin na ipinapalit natin. So may na-order nito sa Lazada. Doon kayo makakakuha ng mga ganitong klaseng pin connector para sa mga FI. Ayan mga kabajads, no? Okay mga kabajads, pagkatapos natin i-repair yung connector, so i-delete natin yung error code para mawala yung check engine dun sa dashboard natin mga kabajads. So ayan mga kabajads, no? Dinelete ko na yung code error ng computer box para walang ilaw dun sa pinaka dashboard niya.
Okay mga kabajaj, no? Ang naramdaman nga pala dito ni customer is pag nasa high RPM siya, eh pumapalya o pumupugak mga kabajaj, no? So yun yung problema ng PO122 throttle pedal position sensor mga kabajaj.